Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, palaban talaga itong ating Maring Jema Galanza. Nagpost siya ng "I love you, Ella De Jesus, EDJ." Aba, may bashers na sumagot na "Boo daw," sabi ni Deanna Wong. Ayun, talagang sinagot talaga ni Jema Galanza, "Boo yung sarili mo." Talagang palaban ito si Maring Ella at si Maring Gemma. Pag si Ella na ang kasama na binabash, o diba, iba talaga ang pagmamahal ng ating Maring Jema Galanza kay Ella De Jesus. O, di ba? Kahit kasi Michelle Gumabao nag-comment, eh, ang sagot naman ni Gemma, "Ako lang ang mahal ni Ella." O, di ba? Grabe yung confidence ni Gemma na talagang siya lang ang nag-iisang mahal ni Ella. Sa kabilang banda, ayan, pamilya Galanza ay nagbakasyon sa saan country kaya sila pumunta? O, di ba? Blessed talaga si Gemma kasi mahal niya ang kanyang pamilya. Kaya enjoy dyan, Maring Jema Galanza. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayo mapaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bago kong upload.